Patungo, tara tara. Tara bro, ano? Uy, Bro! Ala, ala, ala! Bakit bro? Ala, umuusok bro! Ha? Ano? Umuusok! yung... Umuusok yung kuweba bro! Bakit umuusok? Umuusok, uy! Ha? Bakit umuusok to? Pasukin kaya natin bro. Ano iniwan mo sa loob? Asin! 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 Ala! lo, Bro!

Hindi kaya nabulabog natin yung maraming tiyanak sa loob. Ano sa tingin nyo? Para nabulabog natin sila. Nagsiiyakan sila o? Oh? Natunto natin. Para nabulabog yata yung mga tiyanak sa loob. Kasi hindi na o. Oh, Nag-iwan si Dupio ng asin. Uusok talaga bro. Yan yeah, mga kaya nga kaiba talaga. Di kaya naman. na, di kaya na, na ano sila nung, nung asin na iniwan ko sa loob bro? Na napuruan bro. Hindi po yung napuruan bro nung no? na, kasi buhay pa eh. Nakaw mo pa dito talaga. Grabe. Diyos ko. Bro. bro. Ha? Hmm? usok? huy okay Oh. Uy. Oh, okay, kitang kita nyo. Grabe usok talaga. Oh. Kapal ng usok bro. Napaka hmm? Napakakapal talaga. Hmm. Bro. usok talaga. Oh. Ano kaya magandang gawin dito bro? Na ano eh. Uh -huh. Sa tingin ko bro. Napuruhan talaga. Pasukin natin bro. Ha? Pasukin natin. Pasukin natin. Mas maganda. Sige sige sige. Mas lalong makikita natin sa lalim kung ano talaga. Iyan yeah, nga. Pasukin natin. Sige, sige. Si. Pero maghanda tayo ng maraming asin. Sige, sige. Sa tingin ko kasi, napuruhan sila kaya mas mainam na dagdagan natin yung asin natin. Sige, bro. Pasukin natin. Sige, sige. Sige. Sige, ikaw muna, bro. Ako talaga, ikaw muna. Ako talaga mauna, bro. Ikaw pong, ikaw pong matapang eh. Natatakot ako eh. Ako nga eh, ano. natatakot na rin ako kasi. Nakakatakot pumasok eh. Kuiba ng mga tsanak na pasok natin. Hindi natin niya kalain na natuntun natin dito. Putik kamay. Putik kamay na ito. Sige, Kaya, sige, sige. Bro, smoke. Ang dana na, na, na sige bro, ba? Sige, bro. Yung asin niya, ha? Oo, may asin ako dito, bro. Sige, papasukin natin to. Hindi pa naman ang usok. Uh, marami pa talagang usok, ha? Ang tagal. Bro, anito na. Ganito na lang, bro. Uh, antayin muna natin na humupa yung usok, bro. Baka malasun tayo sa loob. Masupukit tayo, bro. Mahirapan tayo kasi kanina bro Sige sige Nung pagkatapos ko sa buyan ng ako ang bro Ikaw ang mauna sige Ikaw ang bro Ikaw bro Bro huwag muna sa tabi ang papasok baka malasong po tayo sa usok Maraming usok bro So yung mga kaidol Ingat ingat bro ha Pismo pismo Bro So kami po ito Hindi ka talaga namin makakalimutan bro ha Ito mga kaidol ay swerte po na tagpuan po namin na lagusan ng mga tsana. Or, sagay ba? Oh, Uy, ah! Uy, ang daming iyak, bro. Ang dami iyak. Ang dami iyak. Ang dami pa. hindi ko na lang Parang mabibili ako. Uy! Ah! Sunok. Bro, nagulabog ka na bro. Ah! Paano natin tumakaano, ha? Ha?

Mukha mo kopyan sa bro. Grabe, grabe ingay bro. Napaka ingay. Tinitingnan ko lang tong bato bro. Yan yeah, nga. Ah, grabing ka pala ng usok oh. Uh, grabe bro, parang mahirap huminga dito bro. O yan oh. No?

Smoke! Smoke! Oh, oh. Dali ka dito! Sige, sige! Ah. Nandito na yung nilagay kong asin kanina. Oh. Naku. Oh. Naku! Ang lalim pala ito Paliit ng paliit yung butas bro! Ah. Ina ka! Bro! Paliit ng paliit! Sobrang lalim pala ito! Sismo. Anja bro, sige bro. Bro, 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 Ano yung parang may butas yan? Paliit ng paliit yung butas. huy! Ay. Chalak. Bro, chalak yan bro. Pusa-pusa lang. Bro, bakit nawala yung mga iyak, bro? Nawala yung mga iyak. Pero, umuusok pa rin, bro. Si Smoke, nandyan ba si Smoke? Nandyan. O, oh, sige, pasunod ako, bro. Pasunod ako. Baka atakihin ka dyan, magingat ka. Sige, sige. Ano ito, ah? O, oh, pasunod ako,

Uy! Bro! Uy! Nandun sila sa taas mo. Nandito talaga yung mga iyak, bro! Nandito sa taas. Sabuyan natin! Marami may kasin dyan. Meron pa. Sige. Meron pa na. Resil pa. Pag-alito. Masin ko dito. Ikaw muna na magandang dyan. Kasi ikaw mo dyan. Aka ah, bro! Ano yan bro? Magdada natin ang asinus ko! May hindi ka akong nakita ng malaking... Masi-ano ba, subang siga ng mata! Mga tsanak-tros! Aaaaah! Uy! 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 bro! Ano ba? baka makinabas bro! Bro! <coughs> bro. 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 Ako prea pa! Ay Ha? Huh? Akya po tayo! Bakit pa tayo? Paliit ng paliit ng butas, bro. bro. Ah. Ano? Ah. Ingat ha. Baka may biglang tumanong dito patungo sa atin. Ah. Baka, ang takas dyan. Ah. Ah. Ano ka pa, bro? Parang hindi na ng dito, bro. Bro. Bro, teka lang, bro. Huh? Ah. Uh, ubusin ko yung asin ko, bro. Sige, sige, sige. Para tuluyan silang mano dito, bro. Ubusin ko yung asin ko. yeah, Oh, nice. Oh, sana na. Hoy. Tara, so, bro. Bro, okay, bro. <coughs> Hoy. bro, nasaan kayo? Dalawang daan dito. Oy. Oh my God! Uy! Isa dito! Nandito uh -huh. kami! Ha? Yeah. Tanda ito, baka nang bakaliwa. Eh, ito na, ito na yung ano, ubusin ko na yung asim, bro. Ito! Ah! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Oh! Bro, pa yeah. bro, pa kaliwa. Pa kanan! Kanan, bro, kanan! Kanan, kanan! Kanan! Ah! nawala na yung iyak bro parang parang napurohan natin bro dadali natin wala na asin dyan Ina inubos ko na bro inubos mo yeah. Parang siguro bro kapag ah, uh, kung dadaan sila dito mahirapan sila bro kasi may asin na yung ano bro yung, uh, nalagyan natin ng asin bro. so mahirapan sila dito dumaan siguro mag maghanap yun ng ibang da, uh, ano bro daan daan Baka ba doon ba sa ba? ano? Baka may nag-uusap doon sila lumalabas ngayon. Kaya Uy! Grabe na to! Hirapan ako siyang makahinga nito po. Ah, Grabe! Nagano nga natin, hindi ka ba yung... Ano? Ano natin dito? First time namin makapasok dito sa... Ah... Ah, kuweba, kuweba, Batoro? Ano Ha? Kuweba, kuweba you know, to? Kuweba, so, uh, uh, oh, lakusa na ano ba to? Saan kayo patungo na ito? Smoke, kamu sim. Smoke, Nesan, sana, smoke. Ini semua sakit. Ayo, kamu yang dulu, kawan. Kok, Tina, nak tentu? Ayo, skip, kalian

Oh, Ah, bro, buti na lang nakalabas ka, bro. Ah. Huh. Saan ka ba nakapasok, bro? Ah. Bakit nawala ka sa loob? Ah. Oh my God. Ha? Ah. Akala ko nalito ka sa labas. Ah. Okay. Sabi, nalito ako doon sa talang daan. Di ba sabi ko, pakanan? Grabe, ang daming humila doon sa huh? gilid, bro. Naku. So, bilang wala na mga usap, bro. Bakit, bro? Okay. Di ba nakausap ka pa namin kanina? Sabi mo, yeah. Okay. Uh, sinagot ka pa namin na pa, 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 yung ano? Nalito ako eh. Grabing usok talaga bro. Kaya pag namin dito mm -hmm. wala ka. Yeah. Kaya uh, uh, mga alabs bro. Buti nila nasunuran ko yung busis nilang dalawat dalawa dito malapit sa ano? Bunga nga. Kaya yun ako. Delikado pala yun. Pag, pag tuluyan itong naligaw, naku, mag-walay-walay tayo nito. Mahirapan tayo. Mahirapan tayo. Na kaya nga eh, Salamat naman Ang loob Papa so, salamat nalaga po So yun po mga kadol so, <laughs> Kaya pala bro Biglang nagdanuhog po yung oh, but May ano but, Yung ano Yung loob Parang umaalog man sa loob ah Kaya yun Bigla po kaming lumalabas Kaya pagpunta natin dito wala akong nakita ng smoke. Nung, nung palabas pala tayo sa kung ba bro, biglang parang lumindol. Oo, parang lumindol. Kaya so, nyo ba yun? Kaya binad ba? nang mamadali ako. Yung nahimik tayo? Oo. Doon sa loob? Oo. Paking, di, pakinggan natin. Diba parang lumindol doon? Parang lumindol talaga. Kaya sabi ko nga sa'yo na, no, labas na tayo kasi lumindol. Oh. So, naligaw si smoke doon sa loob, no? Salamat ako sa mga busis nila dito sa labas. Narinig ko doon sa loob. <laughs> Bro, yeah, sinundan ko. Grabe. Hoy. awa naman ni na nakalabas tayo. Akala ko ano. Wala na yung buses, bro. Wala na. Kaya nga, ano? wala so, na, wala yung ano, buses na mga ko, Nakataka sila. Doon patungo sa ibang lagu, ibang ano, nabasan na ito. Lebasan? Ang sa tingin ko ang dami dito. Ang tanong nito, saan kaya yung labasan yan? Kung ha, kung pilitin natin hanapin ngayon, ng gabi. Uh, mahal na pa kaya natin? Si Siguro, ano, mahanapin natin pa rin natin. Oh, sige. Nandi, di, sigurado ako, dito lang rin yan na area. Oh, doon, maghanap tayo doon sa ibabaw, o. baka na. Kasi kung pa, uh, papasukin talaga natin yung butas, bro, doon sa, doon sa unahan, halos hindi na magkasya yung katawan o. ko. Hindi na tayo makapasok doon. Oo. Puti lang, di mo pinilit na ano. Ano na, papahiga na ako kung pumasok doon. Pahiga na. Ah, di na. At napakadulas pa. So ngayon, hanapin natin yung labasan. Baka doon lumabas yung mga tiyanak. Doon natin Oo. aabangan. Sige, sige. Sige. Sige, tara. So tara bro, tara. Pero, pahingan muna tayo. Si, pa muna tayo sa glit. Tara, tara. So pahinga muna kami. No? So, hanapin namin yung, yung labasan itong kuweba. Uh,